Umapela sa gobyerno ang kilalang movie producer na si Engineer Benjamin Austria na bigyan ng mas malaking suporta ang pelikulang Pilipino. Ayon kay Austria, mahalaga ang tulong ng pamahalaan para muling buhayin ang lokal na industriya ng pelikula na patuloy na nahihirapan dahil sa kompetisyon mula sa mga foreign films at streaming platforms. Panoorin natin to.
Kasi kung magustuhan ko naman yung istorya, so I decided na mag-produce pa rin ako. Kahit, to be honest, hindi naman talaga babalik yung ROI. Pero kaya nga sabi ko, tulungan natin yung industriya ng pelikulang Pilipino. Kasi parang nakita ko naman na parang medyo yung pinapanood na lang yung mga foreign film at saka yung mga sikat na mga malalaking film. So, dapat panoorin ninyo lahat kasi itong movie na to, very inspirational talaga.
Oo.
Hindi lang sa pangalan ni Direk at saka lahat ng mga actors, very professional. Like Spice, my idol, lahat sila.
Oo.
So sana, kaya nandito tayo ngayon lahat, sana matulungan natin kasi buhayin natin yung pelikulang Pilipino. So yun lang ang hiningi ko sa inyo. Hindi lang yung magpangiljakon tayo, then at the same time, tulungan natin.
Oo.
Kasi maraming producer din na gustong mag-produce, lalo na marami tayong mga talented na mga actors. So sana matulungan din tayo ng government as well as government, di ba? So sana lahat tayo magtulungan.
Opo.
Para maraming ma-encourage ng mga producer na mag-produce.
Oh, bakit po gano'n na lang po yung passion niyo po sa pag-produce ng films kahit hindi naman po kayo galing habang inaabot sa akin ng envelope doon? Oh.
Actually,
<laughs> Habang,
Gordy, actually, when I was,
oo, ba inyo, kahit po hindi naman po talaga kayo galing sa film industry, pero nandun ho yung passion niyo sa paggawa ng pelikula kahit sabihin mo hindi bumabalik sa iyo yung ipinuhunan niyo.
yeah, actually, okay, sagutin ko yan. When I was young, I'm a dreamer person talaga. So, pinangarap ko na maging producer. Kasi nung bata pa ako, manonood ako, mahilig ako manood ng mga local films. So, sa awa ng Diyos, binigay naman niya na makapag-produce ako.
Produce. Oo.
So, yun lang.
Hindi naman kailangan mag-artista, no? Dun sa, oo, ayaw niyo po.
Ah, hindi. Hindi kailangan. Kasi hindi naman yung pag nag-venture ka na isang business, so huwag ka mag-focus sa isang business lang. So, kailangan macro ka, hindi yung ito lang. Kasi kung ito lang ang iyong asahan mo, siguro, mag-collapse ka, di ba?
Ayan.
Ayan, oo. Kasi nga talaga marami nang umaaray talaga ng mga producers kasi nga yung ROI, ang hirap talagang ano, bawiin sa panahong ito.
Mm. Mm. So the ROI.
Return of investments.
Return of investment.
Yes.
So siya, dahil pangarap niya talaga makapasok sa
Return of investment.
Return of the Jedi.
showbiz, maging ano, maging producer, alam naman niya talaga na malabo talaga sa panahon ngayon na bumalik talaga ang kita. Pero siyempre, nagpapatuloy pa rin siya para makatulong siyempre, lalong-lalo na sa mga manggagawa ng pelikulang Pilipino at saka sa mga artista. Pero nananawagan siya sa gobyerno na dapat talaga naman talaga ay tulungan. Hindi ko nga alam bakit parang ano, hindi natutulungan masyado ng government ang pelikulang Pilipino.
Pero di ba nakakatuwa si engineer, di ba?
Hmm. Hmm.
Na taga tuloy-tuloy sa pagpoproduce ng pelikula dahil nga yung mga artista nabibigyan niya rin ng work, lalo na yung production, di ba?
Yes.
At least meron silang kinikita.
Totoo.
Pero yun nga kasi passion niya na talaga ang mag-produce ng movie kasi bata pa lang siya.
Passion, oo.
Di ba sabi niya dati sa mga interviews natin, mahilig siya manood ng mga pelikula. Tapos ngayon, eto na siya, nagpo-produce.
Mm.
Pero in fairness, yung huling pelikulang ginawa niya, ang ganda, yung Huwag Mo Kong Iwan.
Wag Mo Akong Iwan, oo.
Di ba? Ang ganda. At kumita rin naman, kahit paano okay naman din, di ba?
At eto nga yung ano, yung sa pelikula niya na sana nga kumita po kasi ipapalabas na ang Fatherland sa April 19 kung saan bida
Fatherland.
Ah, may play date na.
po.
Oo.
O, April 19 sina Inigo Pascual at saka si Allen Dizon.
Yeah. Na according nga kay engineer, kaya daw niya kinuha itong sabi nga rin pala ni Direk Joel Lamangan, yung director ng pelikula, mahusay na artista.
Ayan. Hmm.
Ito po si Inigo kasi po isa siyang singer, di ba? So hello po Ate Carmen Dolalas, syempre po kay Mami Amores, kay Janet Damaso, mga
Oo.
Matik ka.
ha?
Matik ka. <laughs>
Si, ay abangan niyo po.
Ayan, abangan po ninyo. April 19, Fatherland, palabas na po sa mga sinihan nationwide.
Yeah.